Alam niyo ba na ayon sa mga pag-aaral, mas matagal daw nabubuhay ang mga babae kaysa sa mga lalaki? Bakit kaya? Tamad ba magpa-check up si kuya or dahil mas chill lang talaga si ate? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga dahilan kung bakit mas mahaba ang buhay ng mga babae ayon sa siyensya. At syempre, bibigyan ko rin kayo ng health tips para humaba ang buhay mo, babae ka man o lalaki. Unang-una, may biological advantage talaga ang mga babae. Ang estrogen, ang pangunahing female hormone, ay may protective effect sa puso. Kaya, sa mas batang edad, mas mababa ang risk ng mga babae na magkaroon ng heart disease kumpara sa mga lalaki. Bukod pa diyan, mas malakas ang immune system ng mga babae. Ayon sa mga pag-aaral, mas mabilis silang gumaling mula sa sakit at mas bihira silang magkaroon ng komplikasyon. Mas alerto rin ang katawan nila pag may infection, kaya mas maganda ang defense system nila laban sa karamdaman. Isa pa, mas maingat ang mga babae pagdating sa kalusugan. Statistically, mas konti ang mga babaeng naninigarilyo, nalalasing o napapasali sa mga aksidente. Mas conscious sila sa mga ginagawa nila, lalo na kung may pamilya na silang inaalagaan. Samantalang ang karamihan sa mga lalaki, medyo relaxed pagdating sa kalusugan. Okay pa ako kahit may nararamdaman na. Mahilig sa tiis-tiis lang kaysa magpadoktor. Aminin na natin, mga kuya, ilang beses ka na bang niyaya ng asawa mong magpa-check up pero tumanggi ka kasi feeling mo ayos ka pa? At hindi lang ito tungkol sa katawan. Pati lifestyle choices ay may epekto rin. Ang mga babae, mas madalas mag-monitor ng health nila. Kung may barangay health mission, makikita mo si ate o si nanay na nakapila, nagpapacheck ng BP at sugar. Ang lalaki, minsan nagpapacheck lang kapag hindi na makabangon. Pero hindi ito para sisihin lang si kuya. Ang mahalaga, pareho tayong matuto kung paano humaba ang buhay, regardless kung babae ka man o lalaki. Kaya heto ang ilang mga health tips para sa lahat, lalo na kung ikaw ay nasa 30 taong gulang pataas. Una, magpa-check up kahit walang nararamdaman. Huwag nating hintayin na lumala ang sitwasyon bago tayo kumilos. Prevention is better than cure. Pangalawa, ugaliing kumain ng balanced diet. Hindi porket tumatanda na, puro sabaw na lang ang dapat kainin. Kumain ng sapat na gulay, iwasan ang sobrang mantika, at uminom ng maraming tubig. Pangatlo, mag-ehersisyo araw-araw, kahit konti lang. Kahit 30 minutong lakad kada araw ay malaking tulong na sa ating puso at katawan. Huwag puro upo lang at YouTube binge.
Oo, alam ko nanonood ka ngayon, pero pagkatapos ng video na ito, lakad-lakad muna, ha? Pang-apat, bawasan ang stress. Magpahinga rin. Ang katawan natin ay parang makina. Kung overworked, mas mabilis masira. Ang stress ay tahimik na killer. Nakakapagpataas ng blood pressure, blood sugar, at nakakaapekto sa mental health, kaya mag-relax din paminsan-minsan. At panglima, para sa mga 40 taong gulang pataas, magpa-monitor ng BP, cholesterol, uric acid, at blood sugar. Regular check-up ay isang paraan para maagapan ang mga seryosong sakit. Ngayon, sagutin natin ng may konting biro, bakit nga ba mas mahaba ang buhay ng babae? Kasi, habang si Mrs. ay nagluluto ng gulay at nagpapahid ng Vicks, si Mr. ay kumakain ng chicharon habang nanonood ng boxing. Si Mrs. nagpapa-BP tuwing linggo, si Mr. ayaw magpatingin kasi baka kung anong makita. Mga kuya, hindi po tayo immortal. Ang babae marunong mag-alaga ng sarili, pero sana tayong mga lalaki ay matutong alagaan ang sarili natin para sabay tayong tumanda. Kaya mga ka-health, huwag nating hintayin ang huli para umaksyon. Whether lalaki ka or babae, lahat tayo ay may karapatang mabuhay ng mahaba, masaya at malusog. Kung may natutunan ka sa video na ito, i-like mo na to, mag-comment kung ilang taon ka na at anong health tip ang sinusunod mo. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe for more health tips, kwentuhan at kaalaman. Tandaan, hindi lang ang babae ang may karapatang humaba ang buhay. Kaya simulan mo na ngayon ang pag-aalaga sa sarili mo. Kung may natutunan ka, like mo naman itong video na ito at huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-share mo sa iyong nanay at tatay, pwede ding sa mga lola at lolo mo para matuto din sila.